Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Okay, meron ba dito? Charmaine, magandang gabi po. Tanong ko lang po, bakit po thirty-nine books po sa ibang sekta ang Old Testament, samantalang forty-six naman sa ating mga Katoliko? Tulungan po niyo ako, nagkasagutan na po kami ng kapatid ko ukol dito. Okay, bakit sa kanila thirty-nine lang? Kasi tinanggalan. Tinanggalan po. O, ating ipakita yung ating Uh, ano, yung ating ebidensya mula sa mismong uh, online King James Version na uh, Biblia. Kaya ipakita sa screen ha. Yan, tingnan ninyo ha. Babas, babasa lang ako. Apocrypha, King James Bible Online dot org. Okay. Buksan natin. Ayun, babasahin ko ha. Para sa lahat ito. Apocrypha is a selection of books which were published in the original sixteen eleven King James Bible. These apocryphal books were positioned, past tense, so talaga naka-position talaga siya, between the Old and New Testament. It also contained maps and genealogies. The Apocrypha was a part of the King James Version for two hundred seventy-four years until being removed in eighteen eighty-five. Oh, eighteen eighty-five A D. A portion of these books were called Deuterocanonical books by some entities such as the Catholic Church. Ibig sabihin, ni-remove siya noong eighteen eighty-five sa Biblia Protestante. Bahagi na siya ng Biblia sa, sa, sa Biblia Protestante for two hundred seventy-four years, pero ni-remove Yun ang reason, Charmaine, bakit kulang yung Biblia ng mga Protestante. Sa lahat ng mga nanonood ngayon, ito yung aking sagot. Bakit kulang ang Biblia ng mga Protestante? Kasi tinanggalan nila. Huwag kayong maniwala sa mga sinasabi nila na tayo ang nagdagdag. Bakit? Bakit di tayo nagdagdag? Bahagi na yan ng Biblia. Katunayan, kung ating i-search yung Septuagint. Itong Septuagint, ito ay Biblia na ginagamit ng mga Kristiyanis, ng mga Kristiyano sa panahon ng first century dahil wala pang ano New Testament itong Septuagint, old old ano to eh, Old Testament lang to nasa Septuagint eh. Malakihin ko lang muna ha, para mas makita ninyo ha. Yan. Yan yung Septuagint. Tingnan natin yung mga books of Septuagint. Ano yung mga books niya? Eto. Prayer of Manasseh. Hmm. Yung Prayer of Manasseh ba nasa Biblia ng Protestante? Wala. Next. Unang Esdras or Unang Ezra. Nasa kanila ba yan? Wala rin. Tobit. Oh. Yung Biblia ba nila may Tobit? Wala rin. Judith. Oh. Yung Biblia ba nila may Judith? Ano pa? Esther. Tapos, First Maccabees, Second Maccabees, Third Maccabees, Fourth Maccabees. O, meron ba Maccabees yung kanilang Biblia? Wala rin. Ano pa? Karunungan ni Solomon, Wisdom or Wisdom of Solomon. Yung kanilang Biblia, meron bang karunungan ni Solomon? Wala rin. Sirach or Wisdom of Sirach or Ecclesiasticus. Meron ba sa kanila? Wala rin. Baruch. Meron ba sa kanila? Wala rin. Epistle of Letter to Jeremiah. Meron ba sa kanila? Wala rin. Daniel with Additions. Itong Daniel with Additions, ito yung ano, uh, uh, yung ano, yung the, the three, uh, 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 the three men and the dragon. Hmm. Sa kanila wala yan eh. Pero yan ay bahagi ng Biblia sa Old Testament Septuagint. Ang Septuagint, ito ay, ano to eh? Basahin ito yung anong Septuagint ha? Septuagint, sometimes referred to as the Greek Old Testament or the translation of the seventy L X X. No? Sabi, uh, is the earliest extant Greek translation of the Hebrew Bible from the original Hebrew. The full Greek title derives from the story recorded in the letter of Aristeas to Philocrates that the laws of the Jews were translated into the Greek language at the request of uh, Ptolemy the Second Philadelphus, two hundred eighty-five to two hundred forty-seven B C. So B C pa lang, meron ng Septuagint.
Sa Biblia, B C pa lang, meron ng Septuagint. At bahagi ng Septuagint Bible, yung Tobit, yung Judith, yung Macabeo. Kaya sinasabi ng apo ng ano ng King James Bible Online dot org, it is part of the King James Version for two hundred seventy-four years until being removed in eighteen eighty-five. Sa madaling salita, ang mga sulpot ang nagtanggal sa Biblia. Sila yung nagtanggal ng mga aklat at naging sixty-six books yung Biblia nila. Hmm. Naalala ko dati, tinanong ko si Eli Soriano sa kanyang programa, itanong mo kay Soriano, ako mismo nagtanong sa kanya, sabi ko sa kanya, bakit po ang Biblia ngayon ay sixty-six books na lang, gayon nang ito'y unang may imprenta, ito ay more than sixty-six books. Ang sabi ni Soriano sa akin, nung ako yung mismo ang nagtanong, doon, doon kami sa ano doon eh, Elizabeth Pharmacy sa Ozamiz City, doon nangyari yung ano, yung, yung part ng Ozamiz, no? So, ang sagot niya, mali ka dyan kapatid, mali ka dyan. Ang totoo, nagkaroon lang daw ng, ng ano, ng Deuterocanon eighteen eighty-five. Sabi niya, eighteen, eighteen eighty-five na nagkaroon ng Deuterocanon ng Biblia. So, originally daw, sixty-six books. Then, how can you explain four hundred five A D nung lumabas ang Latin Vulgate, may Deuterocanon? Kung totoo. At yung King James Version sixteen eleven, may Deuterocanon. How come sa kanyang paliwanag, eighteen eighty-five lang daw nagsimula ang Deuterocanon? Oh. Kaya nga yung video ko, inalis na nila sa YouTube. Yung video ko ha, yung video ko na yon, inalis na nila sa YouTube kasi hindi niya masagot ng tama yung aking tanong kung bakit ang Biblia ngayon, sixty-six books na lang, gayon ang ito yung unang may imprenta, ito ay higit pa sa sixty-six books. Hanapin nyo yan sa ano, sa YouTube. Hindi nyo na makita nung ako ang nagtanong kay Eliseo Soriano. Ta-, ta-, dalawa kami nun eh. Tatlo kaming magkasama pero dalawa lang kami natanong. Ako, si, ako at saka si Melvin Ocampos. Si Melvin Ocampos ang nagtanong kung hindi si Kristo ang nagtatag ng Iglesia Katolika Apostolika Romana, sino? Doon sa video na yon, doon ko nakuha yung part na sinabi niya, hindi pa siya tao ng, ng two thousand years ago. Sabi niya, y-, yung video na, yung video na piniplay ko ba? Sinabi niya na, ngayon, sino ba nagtatag ng Iglesia Katolika Apostolika Romana? Hindi ko kilala ang mga nagta-, mga taong yun kasi hindi pa ako tao noon, two thousand years ago. Yun ay bahagi ng video kung saan si Melvin Ocampos ang nagtanong kay Eliseo Soriano. Dahil ka, siya yung partner ko dati nung ano, nung ako ay nasa Ozamiz pa eh. Si Melvin Ocampos, yung ikatlo naman kasamahan namin na si ano, Tommy Manlunas, hindi nagtanong.
Hindi siya nagtanong. Uh, nakinig lang siya. Tatlo kami nasa harap sa screen, pero nakinig lang siya. Tapos yung kanilang isang membro na si Gilier, eh, yung cellphone ni Melvin, nagre-record, binunot niya. Napagalitan ng kanilang ministro, ng kanilang manggagawa. Kasi kinuha ni Gilier. Hindi ko makalimutan ang pangalan ni Gilier, pangalan nun eh. Kinuha niya, mataba si Gilier, maitim yung, maitim yung batok niya. Ngayon, ah, uh, si Tommy Manlunas, hindi na, hindi, hindi nabigyan ng Biblia na Tagalog kasi ang bibigyan na pala ng Biblia pala, yun lang magtatanong. Yung nagsusuri, ah, hindi ka bibigyan. Ang libre lang sa kanya is snack, hapunan. Pero yung Biblia, bibigyan lang ng Biblia yung mga magtatanong. At ang nabigyan ng Biblia ng gabing yon, ako at si Melvin Ocampos. Kaya, uh, yung video na yon, yung ako nang tanong, hindi ko na makita kung nasaan na. Tagal ko nang hinahanap yun, nang ako yung nagtanong, bakit ang Biblia ngayon ay sixty-six books na lang? Kaya nang ito yung unang may imprenta, ito ay higit pa sa sixty-six books. Dalawang tanong ko kay Soriano noon. Nung unang tanong ko sa kanya, uh, sabi sa Biblia, ang pagsalungat sa kautusan ay pagkakasala. Ano ba ang ipinagbabawal ayon sa kautusan? Imahe ba ng Diyos-Diyusan o imahe ng mga banal? Yun ang tanong ko ha. Yun ang unang tanong ko. Tapos sabi niya, alam mo kapatid, sa Biblia, ang tanong mo, alin ba yung tama o alin, alin ba yung mali? Yung pagsamba sa Diyos-Diyusan o pagsamba sa mga banal? Parehong mali yun. Ba't siya napunta sa pagsamba? Wala akong tanong patungkol sa pagsamba. No, dalawang tanong ko noon, hindi ko na mahanap kung nasaan na sa YouTube yun. O yun, tinanggal. Yun ha, ebidensya yun na silang nagtanggal. Marilo Delfino, good P M po mga kapuntos, ask lang po. Curious lang yung mga may Alzheimer's disease. Ligtas ba sa pagdating ng hatol? Di ko sure, baka pati ang Diyos limot na din nila. Hindi na makapag-pray ng no sacrament received at all. Mother Angel? Hello, Brother Angel?
Yes, ang kasalanan kasi, tandaan po natin, no, um, ay pagsalungat sa kautusan.
So, ang problema kasi diyan, eh kung ang ma- paano sasalungat ang tao na wala namang kautusan, no? Lalo na sabi mo nagkaroon ng Alzheimer, but ang mahirap dito, nagkaroon ng Alzheimer ng matanda na, baka ang pinaka-problema po natin dito yung uh, nung bata pa siya na, na matino, no? Kung matino pa siya, eh talagang may, may, may imposibleng walang simbahan, no? Yung nga sinasabi natin na may simbahan o kaya dinadala sila sa, sa simbahan ngunit ayaw nila, delikado yung kapatid, no? So hanggang sa magka-Alzheimer, natural, no? No, lalo lalo na yon. Ngayon, yung mga isinilang talaga na wala namang wala namang alam sa kautusan, posible yon. Uh, there's a possibility maliligtas uh, dahil nga dun sa dahil dun sa ano. But ang problema na naman dun, siyempre only God only God knows, no, kung ano yung talagang nangyari, nangyari sa mga taong yon. We cannot even judge them. Pero meron lang po tayong basihan diyan sa sagot natin is unless a man, no, be born born with water, sabi ni Jesus, hindi maliligtas in spirit, binyag yon. Sabi mo, hindi na binyagan. Medyo delikado na tayo doon kung alam niya na dapat siyang binyagan. Meron kasi mga tao na halimbawa yung mga na, nasa bundok, no? Meron din sinasabi po ang Biblia na um, ang ang Biblia na yung mga taong wala namang ano, na hindi naman hindi uh, sabi nga bago mag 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 maging mortal sin ng kasalanan, kung wala kang full knowledge, eh wala kang pananagutan kung hindi mo alam, katulad na mo sa mga bundok. So marami siyang maraming ano yan, marami pang tayong i-consider diyan, kapatid. Hindi mo naman pwedeng husgahan agad-agad yan, no? So una, kailangan para maligtas, kailangan unang-una is ma, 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 mabinyagan, no? Pagtas na binyagan, kailangan uh, pagka lumaki na yon, 'di ba? May may confirmation, may compel, tas nasa state of grace, practicing Catholic. 'Yon. Ngayon, eh yung nagka-Alzheimer yan, tumanda na eh. Ang problema dito, nung tumanda na po siya, eh talagang tanggi ng tanggi hanggang sa magka-Alzheimer, delikado na kaligtasan, no? Kasi tumanggi na siya ng tumanggi, kapatid, no? So yun ang delikado kaligtasan. But at the end, uh, uh, let's pray for their soul. Kung namatay man o buhay pa, let's pray for them na lang, no? Kasi we cannot judge them. Mayroon lang tayong batayan dito, batay lang sa turo na simbahan kung paano maligtas ang tao. So dapat, at least nabinyagan. Yung mga special child, wala namang alam yan, at least dapat mabinyagan pa rin. But at the end, Diyos pa rin makakaalam niyan, kapatid, na sana and we always have to pray for them na lang po, kapatid.
Yun po kapatid, no? Um, ang makakasagot talaga niyan ang Diyos dahil basi, based lang sa turo ng simbahan at ng Biblia ang ginagawa natin. Kung di nila nagawa yon, nung, nung matino pa, delikado na po. Ayon sa simbahan, na delikado na yung ano yun, pagtanggi sila ng tanggi. Sa katikisim natin, pagtanggi ka ng tanggi sa simbahan, ayaw magpabinyag, ayaw mo sumama sa, banal, sa tunay na iglesia tinatawag ng Panginoon Jesucristo, hindi ka maliligtas. So, maraming i-consider yan kapatid. Yun po yung sagot natin dyan, kapatid.
Okay, so ito naman tayo. Ah, alas diyes na pala. So wala na tayong oras para sa another question. Save ko na lang ito. Ah, ito na tayo ngayon sa ano sa pasalamat at unahin si Brother John Ray. Pasalamat, Brother John Ray. Ikaw muna mauna.
<clears throat> Yun, maraming salamat, uh, Brother Jando, no? So, yun, mga kapuntos at mga kaabag, natapos na rin po, no, yung atin pong um, another day of uh, pag-aaral sa salita ng Diyos, no? Kaya uh, maraming salamat siyempre sa Diyos, no, na nagbigay po sa atin ng paanyaya, no, na mapag-usapan ng kanyang banal na salita, no, at ang katuruan ng simbahan. So naway marami pong natuto, no, sa mga kakarampot na kaalaman namin na sinishare po namin dito. No, hindi naman po kami yung mga mangangaral na perpekto. <laughs> No? So ayon lang po yun sa abot ng aming mga napag-aralan na uh, nais lang po namin din na um, i-share sa inyo mga kapuntos at mga kaabag, no. Kaya marami pong salamat sa nag-participate ngayong gabi po na ito, lahat po ng nanood, lahat po na nagtanong, no, lalong-lalo na yung mga supporters po ng Punto por Punto. Di naman, di man po namin kayo maisa-isa. Maraming salamat po sa inyo pong walang uh, humpay na pagtangkilik sa programang ito, no, pagsuporta sa programang ito. No, so um, again, pa paki-support po lahat po ng channels ng Punto por Punto team, no, lalong-lalo na po yung channel po natin, yung Kaabag sa Simbahan, no. At um, uh, ano ko lang muli yung akin pong debate sana bukas na naudlot, no, dahil hindi ko alam kay Pastor, eh napag-usapan na yon at uh, maganda na sana yung usapan namin na ngayon nga sana yon. Eh actually last week sana yun eh, kaso medyo hindi maganda sa last week, alanganin kasi gawa ni Bro Jando na may debate sana si Bro Jando pero hindi rin natuloy. So sinet namin ngayon para yung sigurado talagang walang aberya. Pero hindi alam, no, kaganina nag-send na ako ng ano yung thumbnails namin para sa debate. Kaso biglang, yun nga, may dahilan si Pastor na may event daw. Kaya hindi siya matutuloy bukas. Kaya sabi ko na lang, sige, pili na lang siya ng oras kung araw. Pero parang <laughs> hindi na talaga. <laughs> No? Kung sabaga, kumakak do, sabi niya, no? Kumakak. Ganyan paman, maraming salamat sa inyong lahat mga kapuntos, mga kabag, and God bless all. Shout out.
Okay, Brother Angel.
So ano yung mangyayari bukas, Bro Jando? Bro Junri? Ano, ano yung bukas?
Doctrinal.
Ah, doctrinal exposition na lang.
Mm.
Oh, wala ka, ikaw, Bro Jando, wala, no?
Papasok na kipagtalakayan, de harapin natin.
<laughs>
Ah, pwede rin tatawag ako ng ano, Sabadista na ano, sa True Messenger.
Go!
Pwede rin. Pasukin natin yung messenger, yung kanilang programa habang tayo nagla-live.
Yes, kahit anong ano lang.
Pwede rin yun.
Para maiba ka mo, oo. Pwede rin, no? Hmm. Sige, ba, mag-try ka. Sabi mo, pasok ka lang, mag-usap lang ka mo. Walang ano, walang personalan ka mo. Mag, mag, mag-aral lang tayo kung ano yung
Subukan natin bukas at isubukan bukas na pumasok tayo sa ano, programa ng Sabadista at magkaroon ng tanungan. Oh.
mm, tanungan lang ha, walang ano, ano, kumbaga talakayan lang tayo ha, kamo.
Oh.
Friendly, friendly talakayan lang kamo para hindi sila ma- mapikon.
Friendly talakayan lang.
Friendly talakayan lang kamo, pag-usapan lang natin ang katotohanan ayon sa batayan at batayan. No. Kailangan may batayan na hindi kwento. <laughs> Oh. So yun lang po, sana no, uh, maraming maraming salamat sa Diyos. Ayan. Napakarami na naman natin nat- natutunan ngayong gabing ito at uh, this is a gift from God na sabi nga natin, no, napakarami pa palang dapat malaman ng mga Katoliko, no, lalo na pagdating sa kaligtasan. Hindi natin alam, no, katulad nga yan, kung wala kung wala tayo dito at walang ganito, no, paano nalalaman, no? Lalo na kanina yung pari, naku, makasalanan niya, ayoko magsimba. Ngayon pala, hindi naman pala siya yung pwede pala magsimba talaga kahit gaano pa makasalanan. So yung mga gano'n na sitwasyon na hindi natin alam, no, na ngayon dito nalalaman natin, sana po, no, i-share po natin ito sa lahat ng mga tao, sa lahat sa kilala nyo. Ngayon, parami na parami one hundred fifty-six K na uli. So para sana mas marami pa, no? No, kukunti kasi manggagawa, tayo lang inaasahan ni Lord, no? Nasa langit na si Lord, hindi siya, siyempre, no? Uh, tayo ngayon yung instrumento niya. So sa pamamagitan ng, ng, ng social media, please i-share niyo po ito. Marami pang, marami pang ililigtas at sabi nga, isang makasalanan lang, no? Na mailigtas natin, yun ang gustong-gusto ni Lord, no? Kaya siya pumunta rito noon Pa, hindi para humusga, kami rin din po. Nandito kami hindi para humusga, sabi nga para magligtas at magturo ng turo ng simbahan. Hindi po turo namin, no? Turo ng simbahan at ng Biblia. So pag nag-share mo ito, kasama ka rin pala, no, sa pag- pag-evangelize. Kahit hindi ka man marunong magsalita, kami na po bahala doon, kapatid, no? Ang Diyos na bahalang gumawa ng paraan at marami pa, marami pa tayong ililigtas. Yun lang po at uh, paalala po sa atin ng Ebanghelyo, no? Yung templo niya, winasak niya, no? So ganun din po tayo, yung templo ng Diyos na, na katawan mo, huwag mong wasakin yan, parurusahan daw tayo. Sabi sa unang Korinto chapter three verse sixteen seventeen, tanggalin ang lahat ng mga bisyo, tanggalin ang masasamang ugali, masamang gawain, uh, gumawa ng kabutihan in a state of grace, no? At yung isa pa sa templo ng Diyos, no? Tandaan po natin, yung mga mahilig sa pornography, templo pala ng Diyos yung mga kahalayan na yan, yung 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 um, iniisip mong mahalay doon sa, sa babae o sa lalaki, eh, templo ng Diyos yan. So nagkakasala ka sa Diyos talaga pagka nag-iisip tayo na masama sa kapwa, no? Dahil sila ay templo ng Diyos. So yun lang po, naway marami, uh, marami tayong natutunan ngayong gabing ito. To God be the glory. Salamat po. Back to you, Bro Jando, and good night everyone.